Mga idol! Huli, mga idol! Mga idol! Mga idol! Mga idol! Ay! Laki mga idol! Patya, patya, patya! Idol, kinain, mga idol! Ah! Laking isda yan.
Sama dyan. Idol! Rin. Ayun mga idol! Ayun!
Mga idol,
Ayun! Ayun mga idol!
Idol, ito mga idol!
Laki, laki!
Nalubog na yung idol!
Pangalawa, mga idol. Okay.
Yun! Yun, mga idol! Kinain, mga idol! Yun! Yun! Yun, mga idol! Mga idol! Yun! Ayos, ayos, ayos! Ayusin mo, ayusin mo!
Patay ko, patay ko.
Idol.
Pangalawa, mga idol.
Pangalawa, mga idol. Oh. Ano ba yung isda yan?
Idol. Labas ang mga isda ngayon sa sama ng panahon.
Mga idol.
Mga idol, oh, upa.
Lupa!
Ayun, mga idol.
Idol, lupa mga idol!
Lapo, lapo.
Lapo? Lapo. Lapo mga idol, lapo.
Ano ba? Ano ba?
Oh, lupa.
Pangalawa, mga idol.
Idol! Idol!
Idol!
Mga idol, good morning po sa ating lahat, mga idol. Papalaot po tayo ngayon. Sama po natin ang ating mga team na Danny ka Isla, Ryan at Idol Daryl. Ang ulam lang, mga idol, try lang po namin magsubid-subid ng ano, kung meron pong kumain na kahit anong isda. Basta makahuli lang kahit isa, uwi na kami agad, mga idol, may pang content lang, okay na yun. Si mga idol, may bagyo po kasi ngayon, mga idol. 30 daw ang hangin, kaya iprastar na ng bangka. Katapos mag-video, tapos mag-vlog.
Pastar natin to kasi delikado mga idol, malakas ang hangin. Ayan, paalis na kami ng isla. At tayo'y
Yan yung gamit natin mga idol.
Let's go! Tanggalin ko muna yung ano.
Update na lang po tayo.
Mga idol, paalis na kayo mga idol. Idol, arena si Idol Danny.
Damay lang yan eh. Idol, arena tayo. Yung buhay na pamain.
Idol, baka uli.
Idol.
Baon. Idol, may idol.
Baka.
Ito, arena si Idol Danny mga idol. Sana gabayan, sana may mahuli ka idol.
Ay, kapikas yan.
Pre, tayo muna yun, pre.
Ako na.
Pati dito.
Ay, ko na. Kuya na, mga idol ta.
Ah, mga idol! Huli mga idol!
Kain mga idol.
Idol, kinain! Ah, laki siguro yan mga idol!
Patya, patya. Patya, patya, patya.
Idol, kinain mga idol! Ah! Malaking isda yan!
Oh, oh, idol. Sampa dyan. Patya, idol. Pasok mo rin.
Laki siguro yan mga idol!
Ito, idol. Eh. Diyan, diyan lang. Kain, idol. Eh, dito, idol. Woohoo! Pakita ko rin.
Idol, laki mga idol!
Ayun mga idol. Ayun.
Mga idol, luto mga idol!
Ayun o.
Mga idol, luto!
Ayun mga idol oh.
Mga idol, luto mga idol!
Grabe, laki.
Sa lupa ba yan mga idol?
Video, ipa, video, video. Ano ba?
Idol, luto mga idol! Luto mga idol! May sama pa mga idol oh!
Idol! Grabe, laki.
Idol, laki mga idol!
Ah, may samo pa, idol, ulit, ulit. May samo pa mga idol, oh.
Idol, laki!
Laki mga idol.
Jackpot!
Jackpot! Okay, katak. Tatlo mga idol. Ah, sumabit pa mga idol. Buti na lang biglang kinanlak. Ah, pagod ako mga idol. Grabe na mga idol, grabe.
Lutang!
Lutang.
Pandar, pandar, pre! Pandar, pandar!
Grabe ang ulan.
Pandar!
Ayo, ayo ang mga nylon ha.
Pandar! Pandar!
Kaya badurin. I-focus dire. Idol oh. Ano nang ano niya?
Mga idol. Ito, may mga samo pa.
Lumutang. Lumutang mga idol. Lumutang. Rin mo, rin.
Kaya mo, kaya mo, kaya mo.
Noy. Dare, inigpindot nimo ayo dugaya kay madaot na. Idol.
Tanggal ah. Idol, kalaki.
Oh. Grabe ang laki mga idol.
Legendary, legendary.
Oy, tira na mga idol.
Ang laki.
Salamat mga idol sa grasya.
Oh, tara po.
Ah.
Dua, dua.
Idol, ito yung try natin yung patay na ano.
Dalawa. Dalawang pamain mga idol.
Kasi,
Dalawa muna, baka may kasama.
yan. Try natin to.
Baka may kasama mga idol.
Tara. Dito, dito. Ito rin. Ano sabi?
Ano area? Sana may kasama.
Arya.
Pangalawa mga idol.
Okay. Gusto natin daw. Okay. Yan yun.
Buang na eh.
Isa tayo mga idol. Di akalain mga idol.
Dalawang area.
Tako man to.
Doon.
Tako.
Doon. Ikaw ah.
Ito, bawo siguro to.
Bao to. Ito kasi bao. Mga idol, kinain.
Go.
Hindi tamaan. Sayang.
Dito, dito lang.
Na.
Tuyok, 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 tuyok.
Dito lang. Tuyok.
Oh. Bago.
Buang eh.
Takol. Dito nga na.
Tamaan. Mga idol, kinain sana mga idol.
Mga ano idol.
Tamaan. Ano, baklan mo yan. Tuyok. Patya, patya, patya.
Hindi ka nakabot.
Hindi ka nakabot. Dito ra ko.
Ah, tuyok.
Baka, baka, baka. Patya, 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 patya. Di na kabot.
Walang kain mga idol, walang sibad. Ako pa lang ata siguro yun, grouper, doon pa yung kinainan ng lupa.
Minor lang, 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 minor lang. Idol. Nain, mga idol.
Yun! Yun mga idol! Kinain mga idol! Yun! Ayos, ayos, ayos! Ayusin mo, ayusin mo!
Oh.
Idol, kinain mga idol.
Patay ko, patay ko.
Pagka.
Pagka, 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 pre.
Yun! Yun mga idol.
Idol, kinain mga idol.
Pangalawa mga idol.
Idol, kinain mga idol. Ang dalawa mga idol, oh. Ano kayang isda yan?
Idol. Naglabas ang mga isda ngayon sa sama ng panahon.
Yun, mga idol. Laki siguro mga idol. Laki!
Ano na naman kaya yan mga idol?
Nala, baka mga mabitaw.
Tayo mga idol, tayo. Sunod-sunod lang ang kwan sa hangin. Mura kag oh, mura kag timon ba?
Pato, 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 pato.
Ay ipababag kay laing makon. Lang. Ay kargado are, kargado are. Na.
Ang isda mga idol. Baho siguro yan, mga idol. Oh, laki siguro mga idol, oh.
Kaya yan mga idol.
Laki siguro, hindi yata baho to.
Grabe. Lalaban mga idol.
Mabigat mga idol at maglakas magtakbo.
Bigat.
Wala na mga idol.
Nangalan, nandahan, baka mabitaw.
Ano na? Bagyo na to mga idol.
May bagyo ba ngayon mga idol?
Idol.
Yung mga idol, oh.
Lupa. Lupa na po.
Lupa!
Ayun mga idol.
Mga idol, lupa to mga idol!
Ay lapo, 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 lapo.
Lapo, lapo!
Lapo?
Ram, ram. Ram!
Ano, lapo? Lapo to mga idol, lapo.
Ah, lupa!
Lupa!
Oh, lupa to mga idol. Lupa.
Pangalawa mga idol.
Dalawa mga idol, padalawa.
Idol! Idol,
Idol, padalawa mga
Grabe.
tutok pa idol.
idol.
Umulan na naman mga idol.
Kita ko ba yun? Kita ko ba yun?
Idol, laki. Dalawa mga idol. Idol, dalawa.
Sabi.
Oh.
Grabe, umulan na ba idol?
Muulan na ng taghana.
Idol, umulan na.
Sunod, bawi lang tayo sunod. Ano natin yung ano. Maganda yung panahon. Walang po mga idol.
Nabasa ng GoPro. Pwede na basa, mga idol? Ang GoPro?
Pwede matanggal. Tutok lang ako dito, idol.
Grabe, nakadali pa ng dalawa.
Ano, uwi na tayo? Uwi na tayo?
Ah.
Uwi na tayo mga idol kasi may hangin.
Lakas na kasi ulan mga idol.
Ano, itutok mo daw.
May tulo na.
Hangin, ulan na mga idol.
Ah, basta na yung GoPro mga idol. Sobrang lakas ng hangin.
Bagyo na mga idol.
Saka ulan. Yung mga isla mga idol, Coron, Umbuyan, Bulacao mga idol. Na nakita. Mga idol.
Suko to. Liit lang mga idol, pero lakas ng takbo.
Nga.
Ah, woohoo!
Grabe, pero
Meron mga idol, mga idol.
Tira! Jackpot! Ligpit natin.
Tara, uwi tayo, uwi tayo.
Tayo, wala na pamain eh.
Nga. Mga idol, uwi daw kayo mga idol. So, kumain na.
Di ako lang.
Parang yun.
Yeah, uwi na kami mga idol.
Ah. Matindi yung laban natin ngayon, mga idol.
Thank you very much.
Thank you very much. Nahuli din.
Fresh mga idol.
Yan. Ah, ano na mga idol, sikap at tiyaga lang talaga mga idol. Yun. Uwi na tayo, uwi kasi lakas na ng sa Basko. Yan, may bagyo daw ngayon mga idol, paparating bukas. Kaya sakto rin naka-vlog tayo ngayon. May pang-upload. Uwi na tayo. Yan. Grabe talaga panahon ngayon mga idol.
Lakot na hangin.
Tara, tara, tara. Let's go, let's go.
Mga idol, dito na kami sa Kalibo.
Uwi na kami! Kasi malakas ang tae. Uwi na tae mga idol. Ibato ba kaya to? Ito.
Yun mga idol, dumating na po ang kita ng aming grouper na kahapon. Ngayon lang po umaga dumating mga idol, kaya kwentahin po natin. Yan. Bilangin natin kung sakto yung bayad nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 mga idol, no? Ayos natin mga idol. 36, 37, 38, 39, 40. So may sukli kayo doon. Balik nyo pa yung 50. Kasi 40,950 man. Magbalik nyo yung 50, di ba? Tama? Okay. O, kamu nang bahala rin kung magbahin mo. Okay, ikaw yung mas matanda. Ikaw yung mas matanda, ikaw yung ano, de. Okay.
Oh, bahin, bahin, bahin.
Oh. Okay, okay.
Dire pre. Dire, pre. Kamot pre, kamot. Kamot.
40 na, tag 20 mo, tag 20 na, tag 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Manihan.
O yan, hati kami mga idol.
20. Yung 1,000, yung 1,000, kaya maghati rin.
Thank you mga idol.
So ayan mga idol, ihimong braha.
Yan.
Yun.
Idol, dami pira mga idol.
Yan, thank you mga idol.
Yan.
Jackpot, pira-pira na naman.
Kahit bagyo pero madali lang magkapira.
Yo, idol. Ay, pira mga idol. Salamat sa grasya mga idol.
Yun. So yan mga idol, hanggang dito lang po ang ating video. Sana isuportahan nyo po kami palagi mga idol. Pasensya na po kayo mga idol kung bakit po month tayo na hindi nakapag-upload. Kasi mga idol, sobrang busy. Marami pong gagawin. Kaya ngayon mga idol ay papakita ko po sa inyo na lagi po ako mag-upload para maabang-abangan nyo po. Sa mga viewers ko dyan, maraming salamat sa inyong suporta. Ingat po dyan palagi mga idol. At ito na po si Danny ka Isla at mag-focus na po sa YouTube. Ng pag-vlog. Ay po salamat sa inyo mga idol. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Bye na, bye-bye, bye.
Mga idol, thank you.
Bye.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye mga idol.
Thank you, thank you, thank you.